Ngayon ipapakita ko sa iyo ang isang two thousand fifteen drama romance na pelikula na tinatawag na Natasha. Kaya simulan na natin ang pelikula, at nakita natin ang pangalan ng lalaki na Mark. Si Mark ay nagpa-party dito kasama ang kanyang mga kaibigan at pagkatapos ng party pumunta si Mark sa isang kwarto sa upang maglabas ng loob sa isang babae. Ngunit ang kanyang babae ay tumanggi na makipagdigmaan kay Mark. Dahil doon ay tahimik na umalis si Mark. Dumating si Mark sa kanyang bahay pagka-uwi. Pinanood ni Mark ang video ni Mia Khalifa sa kanyang laptop at nakatulog. Kinabukasan ay kinuha ito ng nanay ni Mark at sinabi na ngayon ay darating ang kanyang tiyuhin upang makipagkita sa kanya. Kaya gumising ka ng maaga at maghanda. Sunod naming nakita ang tiyuhin ni Mark na pumupunta sa bahay ni Mark kasama ang asawang si Gina. Galing Russia si Gina, dito sila nagde-dinner. Nang bumagsak ang mga mata ni Mark sa bra ni Gina dahil doon nagsimulang tumingin si Mark sa bra ni Gina. Pagkatapos kumain ay sinabi ng mama ni Mark kay Mark na pupunta si Gina sa Russia ngayon. Dahil si Gina ay nagkaroon na ng kasal kung kanino siya ay may isang labing apat na taong gulang na anak na babae at siya ay pupunta sa Russia upang gera siya. Makalipas ang ilang araw ay nakita namin ang pamilya ni Mark na darating para sunduin si Gina sa airport. Pumunta rito si Gina kasama ang kanyang anak na si Natasha. Dito unang nakilala ni Mark si Natasha. Makalipas ang ilang araw ay ginawa ng tiyuhin ni Mark ang kanyang pangalawang kasal kay Gina. Pagkatapos ng kasal ay pumupunta ang lahat sa bahay ni Mark at nagpa-party dito. Nandito si Mark na nakatingin lang kay Natasha. Nang matapos ang party ay dinala ni Mark si Natasha sa kanyang kwarto. Tinanong ni Natasha kung ano ang madalas mong ginagawa sa iyong silid. Dito ay sinabi ni Mark kay Natasha na naglalaro ako ng mga video game sa aking silid at nag-aaral. Sinabi ni Natasha na dinala mo ba ang isang babae sa iyong silid at nakipagpisikal sa kanya. Huminahon si Mark matapos makinig kay Natasha at sinabing fourteen years old ka pa lang at paano mo mapag-uusapan ang pagiging pisikal sa murang edad. Hindi ka ba nahihiya sa lahat ng ito? Sinabi ni Natasha na hindi ko nararamdaman ang kahihiyan sa lahat ng mga bagay na ito dahil ako ay naging pisikal na may higit sa isandaan. Isang araw, pumunta sa kanya ang nanay ni Mark at sinabi niya kay Mark na unang pagkakataong pumunta si Natasha sa lungsod na ito. Kinabukasan ay pumunta si Mark sa bahay ni Natasha kung saan sinabi ng nanay ni Natasha kay Mark ang tungkol kay Natasha. At sinabing si Natasha ay bata pa kaya kung may sinabi siyang mali sa iyo huwag kang magalit sa kanya. Hiniling ng mama ni Natasha kay Natasha na buksan ang pinto. Binuksan ni Natasha ang pinto pagkatapos ay pinakiusapan siya ng kanyang ina na maghanda at lumabas kasama si Mark.
Ngunit galit si Natasha sa kanyang ina ay lumabas ng silid. Sinundan din ni Mark si Natasha. Tinanong ni Mark si Natasha kung bakit ka nagalit sa nanay mo. Pagkatapos ay sinabi ni Natasha na hindi niya gusto ang kanyang ina, sa halip ay labis siyang napupuot sa kanya. Kinausap ni Mark si Natasha dito at dinala niya ito sa bahay ng isa sa kaibigan niyang si Rufus. Gustong-gusto ni Natasha na makilala si Rufus. Tinanong ni Natasha si Mark tungkol kay Rufus. Sinabi ni Mark kay Natasha na si Rufus ay nakatira dito mag-isa dahil ilang araw na ang nakalipas ang kanyang mga magulang ay nagtungo sa ibang lungsod. Iniwan ni Mark si Natasha sa kanyang bahay. Sinabi ni Natasha kay Mark na huwag kang pupunta sa bahay ko bukas. Ako mismo ang pupunta sa bahay mo. Kinabukasan noong nag-aaral si Mark sa bahay niya. Pagkatapos ay sinalubong siya ni Natasha sa kanyang bahay. Parehong nakaupo at sa isa't isa at pagkatapos ay lumabas para maglakad sa pamamagitan ng bisikleta. Nakasalubong ni Mark ang ilan sa kanyang mga kaibigan sa daan at binibigyan sila ng droga nang makitang nalaman ni Natasha na may droga si Mark. Kaya pag-uwi niya nang hingi siya kay Mark ng droga. Binibigyan din ni Mark ng droga si Natasha, pareho silang umupo sa kwarto at umiinom ng droga. Hiniling ni Natasha kay Mark ang kanyang laptop. Sa sandaling binuksan ni Natasha ang laptop ay nakita niya ang mga adult video na naglalaro sa laptop. Sa totoo lang pinapanood ni Mark ang adult video na ito pero nakalimutan niya itong i-off. Nasisiyahan si Natasha sa panonood ng mga video na ito. Binuksan ni Natasha ang kanyang Facebook profile sa kanyang laptop at nagsimulang ipakita ang kanyang mga pribadong larawan kay Mark. Nang makita ang mga larawang ito ay tumayo ang sandata ni Mark. Sabi ni Natasha, gusto mo bang maging physical kasama ako, bago magsabi ng kahit ano si Mark dito. Nagsimulang maghubad si Natasha ng kanyang mga damit dahil sa naging pisikal ni Mark sa silid na ito kasama si Natasha. Matapos maging pisikal ang dalawa ay nagsimulang magkagusto sa isa't isa at gumugol ng higit at mas maraming oras sa isa't isa. At magkasama si Natasha sa kwarto at nag-uusap. Sinabi ni Natasha na natutuwa siyang kasama si Mark at nais niyang manatili dito magpakailanman. Sabi ni Mark, oo, bakit hindi ka pwede magstay dito hanggat gusto mo. Sunod naming nakita ang tito ni Mark at ang mama ni Natasha na kakauwi lang mula sa biyahe. Hiniling ng nanay ni Natasha na umuwi si Natasha sa kanya, ngunit sinabi ni Natasha na ayaw niyang umalis dahil nag-e-enjoy siya dito. Sabi ng mama ni Natasha dito na alam ko kung bakit ayaw mong umalis dito at alam ko lahat ng ginawa mo kay Mark.
Nang marinig ito ni Natasha ay nagsimulang makipag-away sa kanyang ina. Ngunit nahuli ng ama ni Mark si Natasha. Galit na galit si Natasha sa kanyang ina. Maraming ipinayo ang nanay at tatay ni Mark kay Natasha. Dahil sa kung saan si Natasha ay kailangang umuwi kasama ang kanyang ina. Kinabukasan ay dumating si Mark upang makipagkita kay Natasha sa kanyang bahay. Kung saan sinabi ng nanay ni Natasha kay Mark na anak, hindi mo kasalanan. Pero si Natasha ay isang spoiled girl na medyo madumi ang ugali. Siya ay naging pisikal sa maraming matatanda pati na rin sa mga kabataan. Isinara ng mama ni Natasha ang pinto at pinaalis si Mark dito. Ngayong gabi pumupunta si Natasha sa bahay ni Mark dala lahat ng gamit niya. Sinabi ni Natasha kay Mark na babalik siya sa kanyang lungsod kaya sasama ka sa akin. Nang marinig ito ay hindi na nagsalita si Mark matapos sabihin ni Natasha na nakipag-divorce ang kanyang ina sa kanyang tiyuhin. Dahil nagpapa-physical ako sa uncle mo at habang nagpapa-physical nakita ako ng nanay ko. At gusto ko para magkaroon ng away sa pagitan ng nanay ko at ng tiyuhin mo. Kinaumagahan ay binibigyan ni Mark si Natasha ng pera mula sa kanya para walang problema si Natasha na umalis dito. Pagkatapos nito ay tahimik na umalis si Natasha na kinuha ang kanyang mga gamit. Sa bahay ni Mark ay napag-usapan ang tungkol sa paghihiwalay ng kanyang tiyuhin. Kung bakit nakipaghiwalay si Gina sa tiyuhin ni Mark. Alam ni Mark ang buong katotohanan ngunit hindi nito sinasabi kahit kanino. Makalipas ang ilang araw ay tumawag ang kaibigan ni Mark na si Rufus. Pero hindi sinasagot ni Mark ang tawag ni Rufo. Isang araw pumunta si Mark sa bahay ni Rufo. Nakita ni Mark si Natasha dito na ngayon ay nakatira kay Rufus. Sinabi ni Rufus kay Mark na maraming beses akong tumawag para sabihin sa iyo ang tungkol kay Natasha. Pero hindi mo sinagot ang tawag ko. Napatingin si Natasha kay Mark. Dito ay galit na nakatingin si Mark kay Natasha. Naiintindihan ni Mark dito na ang pag-iibigan ay wala. Sa halip ang lahat ng ito ay isang hindi tapat. Galit din na kinukuha ni Mark ang mga dahon ng bisikleta niya rito. Nakatingin lang si Natasha dito. Pagka-uwi ay naisip ni Mark si Natasha at dito nagtatapos ang pelikula. Salamat sa panonood.